Tandaan nyo, sa lahat ng mga anak na nagsungit sa magulang, nagdabog sa magulang, sinuway ang magulang, isang araw pagsisisihan mo yung ginawa mo. Alam niyo po, lahat ng pangit na ginawa sa magulang, isang araw pagsisisihan ng anak. Lahat ng masakit na ginawa sa magulang, lahat yung pagsisisihan ng anak. At lahat ng hindi dapat ginawa sa magulang, lahat yung pagsisisihan ng anak. Anong pinapakita rito? Sa lahat po ng mga anak, bago pa maging huli ang lahat, itama mo na anumang dapat mong itama sa pagtrato sa magulang mo. Bago pa mapuno ng pagsisisi ang pakikitungo mo sa magulang mo, itama mo na ang dapat mong itama sa trato sa magulang mo. At bago pa mapuno ng lungkot yung kwento ng pakikitungo mo sa magulang mo, itama mo na yung dapat mong itamang trato sa magulang mo.